Hello mga beshi, naghigpit nga po pala sa school namin. Kaya hanggang gate na lang po ako hinahatid, di baba? Bawal na po kasi pumasok yung mga parents sa loob ng school.
Dahil
Dahil nung nakaraang linggo po, nawalan po ng gadget yung isang teacher. Pag-uwian naman po sa hapon, dito po ako sinusundo ni mama sa may second gate. Kasalanan nga ng isa, damay lahat mga beshi. Pwede ka pumasok yung mga parent hanggang gate lang kapag susundo. Pero pag pupunta sa may wrong room, bawal na po. Maya-maya nga, dumating na nga din ako mga beshi galing abroad.
Kasi pasalubong mo. Galing ka na abroad ah. Yung chocolate ko.
Pag-uwi nga namin, dumiretso muna kami sa may pandayan upang bumili ng bato. Sumali po kasi ako sa may majorette. Di pa nga ako sanay mga beshi, bukas pa po kasi kami magpo-practice.
di
Ginagawa mo. Bumili nga din ako mga beshi ng isang face paint na color white pang Halloween. At saka isang polvo, naubos na po kasi yung dinadala ko sa school na polvo. Pagkatapos nagbayad na rin po ako sa cashier mga beshi.
kin
Kinabukasan pinag-P E uniform nga kami, magpa-practice po kasi kami. May nakakilala pa nga sa akin mga beshi habang papasok ako sa school.
may
Shoutout po sa'yo. Malungkot nga ako mga beshi dahil mag-isa na naman ako papasok sa may room ko. Hanggang kailan kaya kami ganito mga beshi? Yung bag ko nga mas malaki at mas mabigat pa sa akin. Tapos malayo pang ilalakadin ko doon kasi yung room ko sa pinakadulo. Aakyat pa nga ako ng hagdan mga beshi. Kaya yung bento baon ko, niliitan na lang po muna ni mama yung lunchbox. Di ko na po kasi kayang bitbitin pag pumadami pa akong dala. Nung Friday nga po umuulan kaya nga po nakapasok si mama. Pag po kasi umuulan, pwede po kami hatid sa may room. Bago nga po makapasok si mama, nag-iwan po ng I D sa may guard at nag-log in. Tapos binigyan nga po siya ng visitor's I D. Uwian na nga ng hapon, umuulan pa din mga beshi, naabutan na nga kami ni mama na nakapila na. Meron na nga din kami I D mga beshi, pinakita ko nga po kay mama.
Dumaan
Nga muna kami kay Aling Luz para bumili. Di ko nga alam kung ano bibilin ko sa daming pagpipilian. Habang nagpo-practice nga po kami ng majorette, binidyohan nga po kami. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!